Pahiram nga niyang ano mo, isang yan.
Good morning mga katropa Fits. Silipin po natin itong ating mga alagang mga isda at saka mga hipon. Ito po yung ating mga alagang isda dito. Napakadami na po nung mga inanak nila. Ayan po, kung mapapansin po ninyo, talaga pong namumula. Ayan po. Ayan, halo-halo po yung mga isda natin dito. Swordtail, platy, at saka po molly.
Binukod mo yung rare mo?
Hindi. May rare din po kami ditong mga swordtail na lumabas na po dyan, na napakaganda po nun.
Bukod mo yung rare mo. Three colors, di ba?
Ayan po. Kami po ay
Saka yung half black.
mayroon po kami, ito po yung ginawa namin, meron po kaming bagong gawang mga kulungan dito mga katropa pits. Ito po. Bali apat na piraso po siya. Apat na piraso po yung ating ginawang kulungan dito. Yan po. Meron na rin po silang taklob para hindi po pasukin ng mosquito. Kami po ay umorder ng mga shrimp. Apat na klaseng kulay po ng shrimp ang inorder namin. Pakita ko po sa inyo mamaya. Pasilip ko lang po sa inyo yung mga ating mga alaga. Ito po yung mga danyos namin dito na mga napaanak na. Ayan po, medyo lumalaki na rin po sila. At doon naman po yung mga black naming ano, mga molly. Ayan, medyo nasa ilalim lang po. Ito naman po yung breeder naming danyos. Ayan po, may orange po yan. Pink, green, at saka yellow. At saka nandun po yung iba naming mga danyos.
Wala tong ano, halaman.
Hindi ko pa nalagyan. Ito po yung ating setup po. Napakaganda po niya, no? Silipin po natin. Ito po yung mga binili naming mga hipon ngayon. Pakita ko po sa inyo. Ayan po, napaka healthy healthy po. Ganda po ng ito po ay yellow pumpkin. Ayan. Nakababad lang po muna dito. Mamaya po namin i-release sa tubig pag po naka-adapt na siya, na-adapt na po nila yung klima ng tubig namin dito. Ito naman po yung red really namin na nabili. Ayan po. Napakasulit. At black carbon at saka po blue carbon. Magkahalo po. Sabi po sa akin ay black, pero ang dumating po ay blue at saka black carbon. Siguro ipaghiwalayin ko na lang po.
Ito naman po yung isa. Blue. Ito rin po blue. Blue Dream. Ayan po, napaka ayos na ayos naman po. Yung mga dumating sa ating mga shrimp. Yan, ito po yung ating paglalagyan. Sana po ay maparami po natin ng maayos. Yan, doon po, mayroon din po tayo itong black. Ito po may riri orange. Saka po ito yung ating mga fire red. Dito po nagsimula yung mga lagayan natin, saka yung pinambili natin ng mga ibang uri ng mga shrimp. Dito po sa fire red nating naparami. Yung pong kinita ng fire red, ayan na po yung kinita ng ating fire red na medyo nakita na po natin. Ito pong mga lalagyan. Yan, saka po yung mga nabili natin yan. Yan. Galing na po yan doon sa fire red natin, saka po yung mga hose na yan, at saka yung ating aerator na makina na medyo malaki po yung kinita natin dito sa ating fire red, kaya po tayo nakabili at kahit paano nakapag upgrade tayo ng ating mga lagayan.
Expand ka na. Unti-unti ka na nag-i-expand, Daddy.
Kaya nga po. Ayan po, yan lang po yung ating ano ngayon. Medyo hindi pa po masyadong okay yung ating mga lagay. Medyo magulo pa pong tingnan. Ito naman po, di ko po nasiseleksyon din dito. Di ko po napipili. Kapag iwahiwalay kasi siguro po kulang pa po kami sa lagayan. Magagawa pa kami ng mga lagayan dito at bibili. At sa mga susunod na vlog po namin ay i-update ko po kayo pag medyo okay-okay na po yung aming pisto dito. At
Maano pa rin ditong klima, Daddy, eh.
naayos na namin, nang sa ganun po ay mas maayos pong tingnan. Pero napakaganda pong pagmasdan pag po sobrang dami ng ating mga alaga.
Uulan-ulan pa.
Ayan po. Kaya po nagbili po ako ng mga shrimp ay malakas po kasi ang bintahan ng shrimp kahit sampung lugar dito sa atin sa Pilipinas, kahit po sa ibang bansa, marami pong namimili. Malakas po kasi ang market ng shrimp. Demand po siya. Kahit ano naman pong uri ng mga pang-aquarium, katulad po ng mga betta, molly, guppy. Ayan po, mga malalakas po sila sa market talaga. Kahit saan pong bansa talaga pong marami nag-aalaga at saka mga nagsushow. Kaya po napakaganda mag-alaga. Saka siyempre po nakakatulong din po na pantanggal stress, saka po inip. Yan po yung benefits ng mga pag-aalaga natin ng mga ganitong mga isda. Maganda sa ating kalusugan din po, nakakatulong din po. Pag medyo nabuburing, naiinip tayo, yan po.
Alaga lang po tayo ng mga isda. Tingnan lang po natin yung paglalangoy nila, kung paano sila dumadami. Yan po, napakasarap po pag po medyo nahiligan natin ang pag-aalaga ng isda. Doon po ninyo maunawaan kung bakit marami nag-aalaga ng mga isda. At saka po marami rin po nag-aalaga ng iba-ibang uri ng isda. Mas mga mamahalin pa nga po eh, bumibili sila. Kasi doon po sila nagiging doon po nagiging masaya. Ayan po mga katropa pits, at hanggang dito lang muna yung ating video. Tayo po ay may gagawin muna at i-update ko na lang po kayo sa susunod. Maraming maraming salamat po. Paki-like and share po at pa-subscribe na rin po ng ating YouTube channel na sa ganun po ay lagi tayong updated sa ating mga video gagawin. Thank you very much po.